Okay mga papsi, ito yung ano, lulutuin ko, dabong, yung bagong tubo ng kawayan. Pinakuluan ko na ito. At lulutuin natin, gigisahin, tapos lalagyan ng sardinas. At yung mga rekado ko ando na. Okay, so let's go. Okay mga papsi, papsi, ito yung ano ko, bawang bombay na pangpalasa. At ito yung lutuin kong dabong. Ngayon, magpapakulo muna tayo ng mantika sa ating kalaha. Okay, ngayon, kumulo na yung ano natin, mantika, kaya ilunod natin to. Hintayin natin magkulay brown. Okay, yun, nag-golden brown na siya mga papsi and matsi. Ngayon, ilagay natin itong ating dabong. Go! Ito yung pagkain namin mga mahirap mga papsi. Kami lang, ang mga mahirap lang ang pupuso nito. Ito. Haluin natin. I-mekos-mekos na natin to. Okay. Lagyan na natin ng toyo. Ah. Toyo natin, oh, Silver Swan. Lagyan na rin natin ng pampalasa. Ito, magic sarap. Dagdagan na natin mamaya pag medyo kulang sa lasa. Okay? Okay, mekos-mekos na natin to. Mekos-mekos, mga insan. Tapos, takpan natin. Pakikuha ng takip. Yung medyo maliit nito. Yung nasa ilalim. Yan. Yung medyo malaki. Yan, yan, yan. Ayan, ayan. Medyo malaki nga.
Tama mga Papsi, Papsi, takpan natin. Okay, ating buksan. Tingnan natin kung ano na. Ating isagol, ay i-mix natin.
Ihalo.
Ihalo. Pareho lang din yun. Mahirap na kasi magkalisod-lisod mga <laughs> Papsi and Mamshi eh. Ito na siya. Ilagay natin itong sardinas. Ito. Lagay natin. Wala ng partner ko makabukas ah. Ito na mga Papsi. Papsi and Mamshi. Ito na. Lagyan ko na ng sardinas. Ito sa amin talaga, ang sarap-sarap nito. Doon pa kami sa amin. Sobrang hirap namin. Ito na yung kinakain namin. Minsan, yung ano lang, yung gulay,
Bagoong.
bagoong. Nahati-hati namin bagoong. Hirap talaga ang buhay. Okay, takpan natin. Okay, buksan ko na. Lagyan ko na ng ano, pamintang powder. Ito. Dagdagan natin ng magic sarap. Na kasi hindi masarap eh. Ito para lalong sumarap. Okay, luto na. Para natin. Okay, salamat sa panonood.